Ayan. Anong Tagalog ng WorkImmersion? Ayan na. Hi guys! Welcome to my vlog! Andito na naman tayo sa isang nakakapanabik na section, ang Lincoln. Kaway-kaway! Kala mo busy sila pero hindi. Pretending yung mga yan eh. Great pretender yan, oh. Oh, busy ba kayo? Anong ginagawa nyo?
Ma'am, happy birthday, ma'am. Napula
Hindi, Valentine's Day ngayon.
Ah, Valentine's Day.
Anong ginagawa nyo?
Sipag-sipagan.
Ha? O, kita nyo, sabi ko sa inyo eh, great pretender eh. Kunyari may ginagawa pero nagdo-drawing lang naman. Kunyari, napaka-studious nila pero hindi. O, diba? Sulat-sulat. O, kunyari, nagsusulat siya pero nagchat-chat siya sa jowa niya. Ay, may jowa ka ba? Wala. O, wala naman pala eh. <laughs> Ay, oo nga. Namiss niyo ba si Four Piece?
Sino ba yan?
Pinapakilala ko sa inyo, si Four Piece. Gagraduate na daw siya. Oh, may supply na ba tayo?
Wala pa rin, ma'am.
Oh, ay, baka naman. Hanggang ngayon wala pang supply. Ilang buwan na?
Mga tatlong buwan.
Tatlong buwan na. Tatlong ano? Tatlong araw. <laughs> Tatlong buwan?
Po, nananawagan po kami.
Tatlong linggo.
Ala, umiiyak na siya. <laughs> Walang supply.
Wait na, ma'am.
Ay, ang gulo ko daw. <laughs> Ginugulo ko sila. Tagalog, pero ang title ng subject nyo, English. WorkImmersion. Dahil Tagalog yan, sige, Tagalogin nyo. Anong Tagalog ng WorkImmersion? Ayan. Anong Tagalog ng WorkImmersion? Alitang, pakitranslate. WorkImmersion.
Wala akong ideya, ma'am. It's a prank lang yun.
Dali na.
Ma'am, ayoko, ma'am.
Ah, pass ka, mamaya babalikan kita. De La Cruz, anong Tagalog ng WorkImmersion?
Trabaho, ma'am.
Trabahong ano?
Trabaho marangal.
Trabaho ba? Okay, ikaw, ano ang Tagalog ng WorkImmersion?
Trabaho lang din, ma'am.
Trabaho lang din. Eh, yung work trabaho, eh yung immersion.
Ano ba immersion, ma'am? Ano immersion? Ano ba yun? Plastikan lang yun.
Trabaho plastikan? Oh, ano?
Trabaho ng masisipag.
Trabaho na masisipag. Jolaana, bising-busy. Anong Tagalog ng WorkImmersion?
Ay, alam ko
Hindi ko alam, ma'am.
Anong Tagalog ng work, work immersion?
Subject, ma'am. Subject. Subject ng senior high.
Miss J S.
Ala, hindi ko rin alam, ma'am.
Hala!
Wala na teacher ka pa.
Anong Tagalog ng work immersion?
Pagsasanay, ma'am, para sa trabaho.
Pagsasanay para sa trabaho, o oh, pwede.
Ah.
Ah, four piece. It, eto, pag di mo nasagot, wala kang supply ng ano.
Walang bigas. Walang bigas.
O, ano, trabaho. Basta trabaho siya, ma'am.
Eh, immersion!
Hindi ka magkakatrabaho kung wala kang work immersion.
Hindi ka magkakatrabaho kung wala kang work immersion.
Opo.
Dahil dyan, wala kang supply. <laughs>
Nakakainis.
Sarah, B P, anong Tagalog ng work immersion? Ala, B P ka pa naman.
Kaya nga, ma'am eh.
Oo, di ba Vice President siya?
Oo nga.
Di ba si Sara? Si Sara Duterte ay V P ng Pilipinas? Si Sara Bernaldez ay V P ng Lincoln.
Sarah.
Oh.
Si Bibi.
Ano? Anong Tagalog ngayon ng work immersion? Kung hindi, papatalsikin ka namin. I-impeach namin si V P.
Talsik ka ngayon.
V P Sara. Kasalanan niya kung bakit wala kang supply.
Oo nga eh.
Walang Tagalog yun! Walang Tagalog yun! Walang Tagalog yun!
Meron!
Ma'am, ano, parang kasi when we say immersion po, di ba, parang sinasanay na yung mga students.
Oh.
So, ano, paghahanda, something like, ma'am, magme-major in English nga ako, tapos pinapatagalog mo.
Ay!
Eh, syempre, paano ka, paano mo masasabi yung mga gusto mong sabihin kung hindi mo alam sa wikang Tagalog?
Because I'm a foreigner and I don't speak Tagalog.
Ay, really? For how long have you been here in the Philippines?
I'm here.
Six.
And what kind of accent do you have? Do you, are you an American accent or British accent or Indian or Indian accent?
I have British accent.
<laughs>
Ma'am, ano mo sa Chinese ng work immersion? Ayan, ayan, ayan. Ano?
Teka lang, pinapatagalog ko, di ba? <laughs> O, ikaw.
Pass po.
Di ba, ano nyo to? Top, top one nyo? Top one. Ah, honorable. Sige, ipakita mo talaga sa amin na karapat-dapat kang maging top one. Ano ang Tagalog ng work immersion?
Pagsasanay
Pagsasanay ng ano?
sa sa pagtatrabaho.
Estudyante.
Pagsasanay sa pagtatrabaho. Oh, eto, anong top nito?
Two.
Top two. Oh. Patunayan mo na top two ka. Anong Tagalog ng work immersion?
Ano, ma'am? Trabaho para sa grades.
Ikaw. Eto, mahiyain to eh. Anong Tagalog ng work immersion?
Wala, ang dami na niya nasulat.
Trabaho pang karanasan.
Trabahong pangkaranasan. Oh!
Si Aloha, anong top ni Aloha? Top three. O, sige, pakita mo.
Ano?
Patunayan mo na top three ka. Anong Tagalog ng WorkImmersion?
Ano? Paghahanda ng mga mag-aaral sa aktual na trabaho.
Paghahanda ng mga mag-aaral sa aktual na trabaho. Paghahanda ng mga ng mga mag-aaral sa aktual na trabaho. Walong words, pero yung sa English, dalawa lang. WorkImmersion. Ah, sige, Paul. Ah, anong Tagalog ng WorkImmersion?
Ano, ma'am? Trabaho paglulubog.
Ano sabi ni Google? Sige nga, patingin nga. Ano ba? Ano?
Wala mo, wala akong sinabi.
Lulubog.
<laughs> Paglulubog nga.
Paglulubog, ma'am. Lumubog nga. Wala ka, ma'am.
Trabaho paglulubog. Ay.
Dahil dyan, ma'am, ano muna Chinese ng ano, WorkImmersion?
Wo bu zhi dao. Wo bu zhi dao.
What?
不是，不是。 <laughs> 明白了吗？哎，四四不，四不，alam, alam mo yung four? Four means 四，一二三四，so four, 四，and then P, 四不。 <laughs> Hindi supot, ah! <laughs>